Student assistant ako ni Sir sa opisina. Tahimik siya, seryoso at sobrang bait. Hindi siya yung tipo ng boss na puro utos lang. Lagi siyang maayos, disiplinado at kapag may pinapagawa, ipapaliwanag niya ng malinaw para hindi ka mahirapan. Strict minsan, oo, pero kapag personal na usapan, ramdam mong marunong din siyang makinig. Kung tutuusin, hindi ako nahirapan mag-adjust sa kanya. Ako ang bagong student assistant noon, at bagamat sanay na ako sa mga taong pasigaw kung mag-utos, iba siya. Hindi siya naninigaw. Hindi rin siya nakikialam sa mga bagay na hindi kailangan. Tahimik lang, pero alam mong alerto. Minsan naiisip ko, baka kaya siya tahimik ay dahil marami na siyang pinagdaanan. Hindi ko pa noon alam ang buong kwento ng buhay niya. Pero ramdam kong mabigat. Kaya naman ng birthday niya, hindi ko inexpect ang imbitasyon niya. "May gagawin ka ba bukas?" Tanong niya habang inaayos ko ang mga files. Napatingala ako, halos mabitawan ng stapler na hawak. "Po, bakit po?" Ngumiti siya ng tipid, yung klaseng ngiti na bihira kong makita sa kanya. "Punta tayong Tagaytay, masarap bulalo nila doon." Parang napalunok ako ng laway. "Tayong dalawa lang po?" Tumango lang siya, parang natural lang. Busy silang lahat at wala ring papasok sa office. "Birthday ko rin naman, samahan mo na ako." Medyo nagduda ako sandali. Hindi kasi ako sanay na lumabas kaming dalawa lang. Ayoko ring bigyan ng ibang meaning. Pero dahil wala rin akong gagawin kinabukasan, pumayag na rin ako. Kinabukasan, maaga siyang sumundo sa akin. Nakapolo lang siya, maayos pero simple. Ako naman, pinag-isipan ko pa ang susuotin ko. Casual lang pero disente. Ayokong magmukhang O A. Tahimik lang siya habang nagmamaneho. Walang tugtog ang radyo, kundi ang tunog lang ng hangin na pumapasok sa bukas na bintana. Paminsan-minsan napapansin kong napapabuntong hininga siya, parang may malalim na iniisip. "Sir, okay lang po kayo?" Hindi ko napigilang itanong. Sandali siyang napatingin sa akin bago muling bumalik ang mata sa kalsada. "May sasabihin ako sa'yo mamaya," anya. "Pero sana, sa atin natin lang muna." Kinabahan ako. Ano kaya iyon? Pagdating namin sa Tagaytay, ramdam ko agad ang malamig na hangin na parang yumakap sa akin. Ang daming tao sa paligid, mga pamilya, magkasintahan, at barkada na sabay-sabay na nagtatawanan. Pero kami, dalawa lang, nakaupo sa isang kilalang bulalohan. Umorder siya ng pagkain, bulalo, tawilis at kapeng barako. Habang hinihintay, nanatili siyang tahimik. Ako naman halos hindi makakain sa kaba, hanggang sa tuluyan siyang tumingin sa akin. "Alam kong magugulat ka," panimula niya. "Pero matagal ko na sanang gustong sabihin. Nagpapasalamat ako dahil dumating ka sa buhay ko." Nanlaki ang mga mata ko. "Po?" Umiling siya, ngumiti ng tipid. Kita ko ang bigat at sabay gaan ng loob niya habang nagsasalita.
Biyudo na ako ilang taon na. Ang anak ko nasa ibang bansa. Akala ko tapos na sa akin ang lahat ng mga bagay na may kinalaman sa saya at pagkakaroon ng inspirasyon. Pero dumating ka. Napansin kong kapag nandyan ka, mas gumagaan ang lahat. Parang sumabog ang dibdib ko sa kaba. Hindi ko alam ang isasagot. Halo-halong emosyon ang nararamdaman ko. May kilig, may takot, may kaba. Hindi ko naman hinihingi ang sagot mo ngayon, dagdag niya. Basta gusto ko lang malaman mo. Nandito lang ako at hihintayin ko hanggang sa dumating ang tamang oras. Mula noon nagbago ang lahat. Hindi niya ako pinilit, hindi niya ako minadali. Sa halip nanatili siyang parehong boss. Seryoso sa trabaho, pero mas naging malambing sa simpleng paraan. Isang tingin, isang ngiti, isang simpleng ingat ka. Ako naman, patuloy na nag-aral. Tinapos ang mga dapat kong tapusin. Pero sa bawat araw na dumadaan, mas nakikilala ko siya. Hindi lang bilang boss, kundi bilang taong may mabuting puso. May mga araw na sabay kaming nagkakape sa pantry. May mga gabing sinusundo niya ako dahil alam niyang delikado na akong umuwi mag-isa. And sa bawat pagkakataong iyon, hindi niya kailanman binanggit ulit ang sinabi niya sa Tagaytay. Parang gusto niya lang iparamdam na nandyan siya. Pero hindi lahat ng tao ay bulag. May mga kasamahan din sa opisina na nakakapansin. May mga nagsimulang magtanong. May mga nagbulungan. Uy, parang close si sir at si... Ano, di ba student assistant lang siya? Baka naman type siya ni sir. Widower naman yun, di ba? Sa una tinitiis ko lang. Pero nang minsan ay umabot sa dean ang usap-usapan, kinabahan ako. Tinawag ako sa opisina. Alam mo, maraming matang nakatingin sa inyo, seryoso niyang sabi. Ayokong maapektuhan ang pag-aaral mo dahil lang sa chismis. Siguraduhin mong professional pa rin ang lahat. Nagsorry ako at nangako. Kahit wala naman talagang masama, masakit isipin na kahit simpleng kabaitan niya ay pinapalabas na kakaiba. Kinuwento ko yun kay sir. Tahimik lang siya, pero halatang nasaktan din. Pasensya ka na, anya. Ayokong madamay ka sa mga ganitong usapan. Pero hindi niya rin ako iniwasan. Mas naging maingat lang siya. Lumipas ang mga taon at dumating na ang huling semester ko. Sobrang daming requirements, sleepless nights, at halos araw-araw na stress. Pero sa lahat ng iyon, nandyan siya. Minsan tahimik lang siyang nakaupo sa tabi ko habang nagtatype ako ng thesis. Minsan siya pa ang bumibili ng pagkain kapag gutom na ako. Doon ko napagtanto kung gaano siya kahalaga, hindi lang bilang boss, hindi lang bilang mentor, kundi bilang isang tao na handang umalalay kahit hindi hinihingi. At dumating na ang araw ng aking pagtatapos. Nasa stage ako, halos maluha habang tinatanggap ang diploma. Sa dami ng bumati at nagbigay ng bulaklak, siya lang ang hinanap ko sa gitna ng mga tao. At nandoon nga siya, nakatayo, nakangiti, may dalang bouquet ng bulaklak. Hindi ko mapigilang mapangiti habang papalapit siya. Congratulations, Anya. Ito na ang araw na pinakahihintay ko. Hindi lang dahil graduate ka na, Kundi dahil sa wakas, maaari na kitang ligawan ng legal. Napahalakhak ako kahit nangingilid ang luha. Sir naman. Pero sa puso ko, alam ko na iyon din ang matagal kong inaantay. Hindi naging madali ang lahat. Noong una, marami ang hindi sumang-ayon. Ang pamilya ko, lalo na ang nanay ko, nagduda. Hindi ba masyado siyang matanda para sa'yo? Paano kung lokohin ka lang? Pero pinatunayan niya sa lahat na totoo siya. Dumadalaw siya sa bahay, magalang na nakikipag-usap. Hindi siya nagsalita ng mga pangakong hindi kaya. Sa halip, pinakita niya sa gawa. May mga gabing umiiyak ako dahil sa pressure ng mga tao, pero lagi niyang sinasabi, kung hindi ka pa handa, hihintayin pa rin kita. Hindi ako aalis. At doon ko mas lalong nakilala kung gaano siya katotoo. May mga pagkakataon ding muntikan ng masira ang lahat. Minsan may mga chismis na naman. Minsan napapagalitan ako dahil sa issue ng professionalism. Muntik na akong hindi makagraduate dahil may isang propesor na nagduda sa akin. Pero ipinaglaban ko ang sarili ko. Ipinakita kong hindi ako umaasa lang sa kanya. Pinatunayan kong kaya kong tumayo sa sarili kong paa. At sa huli nakapasa ako, hindi dahil sa kanya kundi dahil pinaghirapan ko. At iyon ang isa sa mga bagay na lalong nagpatibay sa amin. Makalipas ang ilang taon ng ligawan at pakikipaglaban, natupad din ang mga pangarap namin. Hindi naging hadlang ang edad, hindi naging sagabal ang nakaraan. Oo, may mga hindi sumang-ayon sa umpisa. May mga nagtataas ng kilay, may mga nagdududa. Pero sa bawat pagsubok, mas pinili naming maging matatag. Natuto kaming maging bukas sa isa't isa. Natutunan naming ang pagmamahalan, hindi minamadali, ito'y hinihintay sa tamang panahon. Sa simbahan, habang nakatayo ako sa harap niya, hindi ko mapigilang maalala ang lahat. Ang unang bulalo sa Tagaytay. Ang unang kumpisal ng damdamin. Ang lahat ng luha at kaba. At ngayon, narito kami, magkasama, handang harapin ang buhay. Ngayon may sarili na kaming pamilya. Hindi ko akalaing mangyayari ito. Dati, iniisip kong imposible. Pero natutunan kong kapag totoo ang nararamdaman, walang makakapigil dito. At sa bawat alaala, lagi naming binabalikan ang araw na yon sa Tagaytay. Ay na ang bulalo yung munang napag-amin. At ang unang pagkakataon na na-realize naming, kahit gaano kalayo ang pagitan ng edad, kapag totoo ang pagmamahal may paraan. Dahil sa huli, natagpuan namin ang isa't isa. At doon nagsimula ang isang pamilya, puno ng respeto, tiwala, at pagmamahal na ipinaglaban namin sa tamang oras. Nandito nagtatapos ang aming kwento. Hindi lang ito katang-isip, kundi isang totoong paglalakbay ng dalawang pusong nagtagpo sa tamang panahon. Ako si Kylie, at siya si Victor, at walang hanggang pasasalamat ang nais naming ipaabot dahil nakasama ninyo kami sa pagbabalik tanaw ng aming pag-ibig. Naway magsilbing inspirasyon ito na kapag may respeto, tiwala at pagmamahal, walang imposibleng relasyon.